Nasunugan kami dito sa taas ng bundok at hindi nga namin alam kung sino at kung paano ito nangyari. Malawak ang nagapangan ng apoy kaya yung mga tanim namin na saging ay nasunog din at muntik na nga ring maihaw itong alagang baka ng kapatid ko. Ngayon ngang hapon ay umakyat yung bunso kong kapatid dito sa taas ng bundok para magpainom ng mga baka niya, pero bigla din siyang bumalik sa bahay para sabihin sa amin na nasusunog nga daw itong taas ng bundok. Paakyat pa nga lang ako kanina dito sa taas ng bundok ay hindi na ako masyadong makahinga dahil sa kapal ng usok. Malawak na yung nagagapangan ng apoy kaya naman talagang nakakabahala na dahil napakalapit lang nito sa kubo. Pagkarating nga namin dito, ang una namin pinuntahan ay itong parte kung saan talagang umaapoy pa. Kailangan maapula namin yung apoy sa bandang parte na to dahil ang area kasi na to ay papunta sa bahay, sa mismong bahay namin sa baba ng bundok. Kapag hindi kasi namin napigilan yung apoy dito, may posibilidad na umabot talaga siya hanggang sa may bahay. At dahil nga walang tubig dito sa taas ng bundok na pampatay sa mga apoy, kaya ang ginawa namin ay pumunta kami dito sa may unahan ng nasusunog. Gagawa nga kami dito ng daan at lilinisan namin para hindi na tumuloy pa yung apoy papunta sa bahay. Kaninang umaga nga ay umakyat dito sila mama at saka sila papa pero wala pa daw tong sunog na to. Mabuti na lang talaga maagang umakyat ngayon dito sa taas ng bundok yung bunso kong kapatid kaya medyo naagapan pa namin. Hindi lang namin alam kung aksidente ba to na nasunog o sinadya, pero may nakapagsabi sa amin na kaninang tanghali pa daw pala to. Nung tapos na pala kami maglinis dyan sa may unahan, ang sunod naman namin na ginawa ay inabangan naman namin dito yung apoy. Hindi naman sobrang lakas ng apoy kaya naman kaya pa rin namin tong lapitan at hampasin ng dahon. Kaninang tanghali pala, nung nasa bahay kami lahat, talaga namang init na init kami, banas na banas. Talagang todo ang reklamo namin lahat kaninang tanghali dahil talagang sobrang banas, iba yung ihip ng hangin, talagang mainit. Kaya naman pala mainit yung ihip ng hangin kaninang tanghali sa bahay ay dahil meron na palang nasusunog dito sa taas ng bundok. Hindi naman namin kasi akalain na meron palang nasusunog dito sa taas ng bundok at ang nasa isip nga lang namin ay dahil sa init nga ng panahon kaya ganun yung ihip ng hangin. Meron din kami narinig kaninang tanghali na tunog ng bombero pero hindi naman namin masyadong inintindi kasi nga talagang minsan nakakarinig kami nun. Hindi naman namin akalain na dito pala sa taas ng bundok yon. Maya-maya nga konti ay naapula na rin namin dito yung apoy at ganito na nga kalawak yung nasunog bago pa namin mapatay yung apoy. Hindi nga lang itong bundok ng Tralala ang ginapangan ng apoy, kahit yung sa kabilang bundok ay talagang nasunog rin. At dahil nga naapula na namin dito nila Papa yung mga sunog na malapit sa kubo, kaya naglakad-lakad muna kami dito para tingnan kung hanggang saan ba yung naabot ng sunog. Sobrang lawak talaga ng ginapangan ng apoy kaya pati itong mga saging ay nasunog rin. Muntik-muntik na rin talaga dito itong alagang baka ng kapatid ko, talagang konti na lang at maiihaw na siya. Pumunta rin pala kami dito ni Papa sa may kabilang lupa at hindi na nga to sakop ng bundok ng Tralala. Meron din pala silang kubo dito at ang buong paligid nga ay nasunog na. Siguradong kapag nasunog ang kubo na to, maliyab na sobra dahil yung mga dingding niya ay mga sawali. Yung mga saging rin pala nila dito ay nasunog na at dito pala sa kanila ay meron pang paakyat kaya umakyat pa ako dito kasi nakikita ko dito sa may taas na meron pang umuusok kaya siguradong meron pang sunog doon. Nandito na nga ako sa taas ng bundok Nila at kitang-kita ko nga dito yung nasusunog na bundok ng Tralala. Naglakad-lakad pa nga ako dito ng kaunti at medyo malayo na talaga to sa bundok ng Tralala pero hindi ko pa rin natatanaw kung saan yung hangganan ng sunog.
Nog.
Nakaabot na nga kami nila Papa dito sa may daan at kahit nga dito sa may kabilang daan ay nasunog rin. Sa dulo pala ng daan na to, sa baba niyan ay bahayan na. Siguro sila yung nag-report na may sunog dito sa taas kaya pumunta dito yung bombero.
Ro.
Nalaman nga lang namin ni Papa na dito galing yung bombero kaninang tanghali na naririnig namin dahil nakita nga namin dito sa may daan na mayroong bakas ng tubig. Medyo malayo na nga dito yung nalalakad namin ni Papa at kita nga namin dito na talagang malawak yung nasunog.
Big.
Nung malapit na nga kami dito sa highway, eh wala na kami nakitang sunog dito kaya naman bumalik na nga ulit kami nito sa may kubo. Halos maubos na nga namin dito yung tubig sa jug dahil sa sobrang uhaw, lalo na itong bunso kong kapatid.
Bago pala ako umakyat dito kanina sa taas ng bundok ay nakabitbit pa ako ng pansit canton at saka itlog. Ang bala ko talaga kasi ngayong hapon kaya ako umakyat dito sa taas ng bundok ay mag-aipon ako ng panggatong at iiimbak ko na nga dun sa loob ng kubo.
Log. Hindi
Hindi na nga natuloy yung plano ko na pagkuha ng mga panggatong dahil sa nangyaring sunog. Pinaluto na nga sa akin ni Papa dito itong pansit canton at saka itong itlog dahil nagugutom na nga daw siya. Pinag-uusapan pa nga rin dito nila Mama at saka nila Papa kung bakit nagkaroon ng sunog at kung hanggang saan yung inabot. Hindi pa nga rin sila mapakali dito sa may kubo kaya umalis pa ulit sila dyan dahil parang mayroon pa silang naririnig na umaapoy. Tuyong-tuyo na nga dito sa taas ng bundok tapos magkakaroon pa ng sunog. Talaga namang kawawang kawawa na yung mga tanim dito sa taas ng bundok na mga saging. Yung bunso ko palang kapatid ay umuwi na rin siya ng oras na to at magpapainom pa daw siya ng baka.
Yung
Meron kasi siyang baka na nakatali malapit lang sa bahay. Saktong dating nila Mama at saka nila Papa dito sa kubo ay natimplahan ko na itong naluto ko na pansit canton.
Sa haba nga ng nilakad namin kanina, talagang nagutom kami kaya naman dire-diretso na nga dito yung subo namin.
Pagkatapos ko nga kumain dyan ng pansit canton, ang sunod ko naman na ginawa dito ay inintindi ko na nga itong karton na paglalagyan ko ng manggang kinalabaw. Nakapagbitbit pa rin ako nito kanina bago ako umakyat dito sa taas ng bundok. Sayang naman kasi itong mga napitas namin na mangga kung hindi siya ibabalot ng maayos.
Eto
Ito palang mga mangga na to ay hindi na namin to ibababa sa bahay. Dito na lang namin to pahihinugin sa kubo.
Habang nilalagay ko pala tong mangga dito sa may karton, sila mama tsaka sila papa ay nasa labas pa rin at tumitingin-tingin nga kung may sunog pa rin. Eto palang saging na isang buwig na nakasabit dito ay dadalhin na namin to mamaya pa uwi dahil nagsihinugan na.
Siguradong bukas to baka magsilaglagan na yung mga iba niyang bunga kaya iuuwi na lang namin sa bahay. Pagkatapos niyan ay lumabas nga muna ako dito sa may kubo para tingnan yung paligid kung makapal pa ba yung usok. Hindi na makapal yung usok katulad ng unang punta namin dito kanina. At eto nga isang puno na to na malaki sa tingin ko ay hindi na to aabot kinabukasan at matutumba na.
Lumi
Lumiliyab kasi yung pinakang ilalim niya kaya siguradong matutumba to. Nag-aya na rin pala si Mama dito at saka si Papa na umuwi na kami dahil medyo hapon na rin.
Binitbit na nga rin ni Papa dito yung isang buwig na saging na hindi maubos-ubos dito sa kubo. Pero sa bahay, siguradong mauubos to dahil laging meron tao doon. Dinala ko na nga rin dito yung balanan ko at saka yung mga bote na walang tubig. At pagkatapos nga niyan ay umuwi na kami. See you lang for today's video. Thank you for watching!